Ayan na guys, oh. Tinesting na, sinuot na ngayon. Magano na daw siya, gagamitin niya daw sa treadmill. Nakahapit kami ng ano, malaki-laking sale. Tag ano na lang to. Tag from $90, nag ano na lang, 27. Oh, $27. Pero tingnan nyo naman guys. Ganadong ganado yan tumakbo ngayon. Pang malupitan na.
Tayo ngayon.
Oh. Meron pa yung bagong ano, short na pang jogging. Pakita mo pa. <clears throat> Tayo ka muna, master.
Yeah.
Oh, saan ka makakita? $5 pang jogging nyo. Iba talaga si master. May mga nabili pang mga ano, pantalon at shorts.
Eh, fire.
Okay. Fire. Ayan na. Sumakay na sa ano, bike natin. Naghahapit na talaga si Bossing. Ganadong ganado sa bagong sapatos at saka shorts. Oh. Kaway muna dyan, Bossing. Yun, oh.
Hello.
Nag-enjoy. Ito rin ang aking bulilit, oh. Kuya Marcos, kaway muna.
Kaway, kaway.
Na. Gumaya na din, oh. Okay yan. Good job, anak. Ayun. Treadmill, treadmill muna tayo dyan. At saka bike, bike. Sa malamig na panahon, para tayo pagpawisan. Pampaganda ng katawan at pampaganda ng resistensya at ng health. Kailangan natin yan. Galaw-galaw tayo everyday. At least 30 minutes to 1 hour man lamang. Para ma-burn natin yung ating mga extra calories. Magamit natin into energy. At lumakas ang ating mga katawan. Katulad ng ating master. 68 years old. Yan. Pagkagising pa lang kayo umaga, nag-aaya na agad mag-exercise. Kaya tayo ay napilitan. Alright. Mamaya ulit. Yan guys, oh. Talaga naman. Pagkatapos magbike, tumalo na sa treadmill, oh. Talagang pinakikitaan tayo nito. Kailangan na tayo ma-inspired. Tiyaga-tiyaga tayo talaga nito, ha, para lumakas-lakas tayo. Ay, mahirap na. Baka tayo matawanan ng 68 years old. Oh. Grabe naman ang pacing na yan, oh. Talaga namang ano, maintain na maintain. Ayos ba yung sapatos gamitin pa?
Ayos.
Ayos? Lambot?
Okay, lambot.
Ayun.
Sarap takbo.
Ayun, sarap daw guys takbo. For only $27.
Ang long run.
Na. Pang mga 2 oras na takbuhan na naman to ah.
Pagkatapos ng snow.
Yun. Ready na daw siya oh.
Ready na tayo sa labas.
Iikutin na daw niya itong buong subdivision.
Okay.
Eh, tumatakbo yan dati 2 oras. Oh, mukhang pakikitaan na naman tayo. 2 oras na naman yatang non-stop na takbuhan to. Grabe na yan guys. Talaga naman. Ang master natin talaga oh.
Tatakbuhin natin.
Tatakbuhin na daw niya ang ano, buong subdivision.
Excited na mawala ang snow.
Ikutin natin ang subdivision.
Na. Grabe na to. Tsatsaga na tayo niyan talaga guys para makasabay tayo. Oh yan oh. Oh, tapos na daw siya mag treadmill. So ano na next pa?
Ah, push up naman, push up.
Oh, sige na. Ah, talaga.
Natin.
Pump up talaga si Bossing. Ayan oh.
Tirahin natin push up.
Tapos na siya oh. Oh, yun. Naghubad na ang master natin. Pinawisan na. Ah. Magpupush up na ang ating bossing oh.
Ito, dito, dito. Oh.
Oh. Master. Push up naman si master oh.
Hi.
Oh.
I want to do some push up too.
Grabe.
7, 8, 9,
Do.
Oh.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 42, 43, 4, 5, 6, 47, 8, 9.
Follow Daddy Lo. Na, na-inspired na rin ang aming 4 years old. 47, 48, 49. Ayun! Siningkwenta pa ang push up.
Yan muna.
Na, kailangan maka-push up din ako guys. Abangan ninyo. Ayun guys. Nag-jumping rope pa. Tapos mag-push up, jumping rope naman daw. Grabe guys. Pinakikitaan na talaga tayo ng ano, versatility ng master natin. Grabe oh. Oh. Naks talaga naman. Physically fit at 68. Practice na ako para makahabol tayo sa 100.
Ayan guys, oh, nag-practice na.
2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
4, 5. Ah!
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 Oh.
Ah! 10 pa!
Oh, 10 pa. 41, 42, 43, 44, 45, 46, apat pa. 47, 48, 49,
Ah, last one!
50.
Ah!
Okay.
Woo!
Oh.